Pinalakas ng National Irrigation Administration o N I A sa Region five ang adbokasiya para sa sapat na supply ng pagkain sa pamamagitan ng programang Gulayan sa Patubigan sa buong Bicol Region. Nilahukan ito ng tatlumpu't isang Irrigators Associations na nagtanim ng mga gulay sa mga bakanteng bahagi ng irigasyon gamit ang mga binhing ipinagkaloob ng Department of Agriculture. Layunin ng programa na gawing daan, hindi lamang ang patubig kundi pati ng irigasyon bilang susi sa kabuhayan at kaunlaran ng mga magsasaka. Ang buong detalye, Melchor Bungulto.
Bilang suporta sa adbokasiya ng pamahalaan tungo sa sapat at sustainableng produksyon ng pagkain, ipinatupad ng National Irrigation Administration or N I A Region five ang Gulayan sa Patubigan sa buong Bicol Region na nilahukan ng tatlumpu't isang Irrigators Association. Sa programa, ginamit ng mga magsasaka ang mga bakanteng bahagi ng irigasyon para pagtaniman ng gulay sa pamamagitan na rin ng mga binhi na ipinagkaloob ng Department of Agriculture Bicol. Pinarangalan din ang mga natatanging irrigators kung saan nanguna ang Bula Farmers Irrigators Multipurpose Cooperative, sinundan ng Akilala Irrigators Associations, Tarom Labaw Patag Kandato Farmers Irrigators, Farmers Irrigators Association of Guibasan at Hibaga R I S Irrigators Association. Para kay Regional Manager Engineer Guidencio John M. De Vera, ang programa ay patunay na ang mga irigasyon ay hindi lamang para sa patubig, kundi pati na rin sa kabuhayan at kaunlaran ng komunidad. Mula rito sa lungsod ng Iriga, ito si Melchor Bungulto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.